Tungkol po dun sa mga contractor na naging contributor o donor no mga kumandidato ng eleksyon 2022, makakapiling po natin para bigyan linaw yan si Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections. Chairman, good morning.
Welcome back sa programa, sir. Maraming salamat po.
Opo, magandang umaga po. Magandang umaga po, Ma'am Cathy, Sir Emil. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Chairman, linawin lang namin, ilan po ba talaga yung mga tinitingnan o natukoy na ng COMELEC na contractor? 15 yung iba pong ulat, 5 yung iba 4.
Opo, nung pong as of Wednesday, nitong nakaraang linggo, 15 na po yan, nagsimula sa 3, 4, 5, ngayon 15 na po. Patuloy po kasi yung ginagawang pagre-review ng ating Political Finance and Affairs Department, yan po yung opisina na in charge sa ating mga SOSE. Again, hindi po namin tinitingnan yung mga position nila, pero siyempre, naka-attach kasi yung mga contribution, yung mga donation, yung mga acceptance doon sa mga SOSE ng mga kandidato. Kung kaya, as of no Wednesday, 15 at maaari pa po itong dumami. Gusto ko lang po liwanagin, yung po sinasabi natin mga kontratista, kontratista po yan, pero hindi pa po namin confirmed kung sila ay kontratista sa pamahalaan, especially at the time of the filing ng kandidatura noong 2022 ng mga ilang kandidato.
So ibig sabihin, hindi pa sigurado kung may live contract po sila with the government at that time na nagbigay sila ng contribution. Pero hindi po ba detrimental din yun? Kahit walang kontrata, pero parang syempre kilala na sila, nagbigay close dun sa kandidato, mapapaboran din po, hindi po ba?
Kaya po gusto namin alamin talaga kung at the time nung nag-file ng kandidatura yung kandidato o yung political party ay meron ba silang live contract o ika nga ay kontrata sa pamahalaan o kaya naman pagkatapos ng halalan sila ba ay nagkaroon ng kontrata sa pamahalaan. Napaka-importante po yung bagay na yan. Ngayon po, ang pagkatapos po namin makita ang lahat ng listahan ay atin pong susulatan ang DPWH upang alamin kung at that time po ay merong kontrata before, during, or even after the election. May posibilidad din po kasi, Ma'am Cathy at Sir Emil, na yung nag-donate ay maaaring opisyal, may-ari ng mismong company. Siyempre, alam po namin, ang magiging rason at depensa ay the personal capacity, yung ibinigay na donation.
Opo. Chairman?
Opo, opo, opo.
Ay, nariyan pa si Chairman. O Chairman, dun ho doon sa natukoy ninyong 15 kontratista, kasama ho ba ito o meron kayo natukoy na kumpanya dyan na kasama ho naman doon sa isiniwalat ni Pangulong Bongbong Marcos na involved sa mga questionableng proyekto, Chairman, sir?
Oo, yung 15 rin.
Ako po, Sir Emil, I will be very honest, hindi po natin tiningnan, kung hindi ko nga po alam yung 15 na dahil siyempre hindi naman na tayo masyadong ganun ka-aware doon sa mga 15 po ng ating Pangulo. Later on po siguro makukumpara yan natin kapag kaya na atin na pong nailabas officially. But in the meantime, ang aming pong pakay ay yung mismong lista ay
Opo.
mga kontratista mismo ng pamahalaan.
Sayang, Chairman, na makaka-scoop na sana kami ni Cathy San Gabriel. Anyway, <laughs> anong posisyon ng mga politiko, Chairman, ang binabanggit ninyong mga tumanggap nitong mga campaign contribution, ika nga na tinatawag?
Yung pong departamento, ang sinimulan po nila ay national positions. At tatandaan po natin noong 2022, President, Vice President, Senators, party list ang tumakbo po noon. So yung po muna pinatingnan natin kasi po, yung nag-file po noong 2022 ay almost 44,000 na SOCE. And therefore, in fact, pinatigil po natin yung ginagawa nilang pagrebisa, pagtingin at pag-imbestiga ng 2025 SOCE kasi sabi natin, ito namang tinatawag na election offense na ito ay pwede pa hanggang 5 taon. So kung 2025 hanggang 2030, kung 2022, 2027. So para po hindi mag-prescribe, tinitingnan na po natin muna yung 2022.
Mhm. Okay, may mga hindi po ba nag-submit ng SOCE, Chairman?
Madami rin po. Katulad halimbawa nitong 2025 elections, sa 166 na senador, 161 lang ang nag-file. Sa 155 na party list, 143 lang ang nag-file. Pero kalimitan po yung mga hindi nagpa-file, yung po mga hindi pinapalad, yung mga hindi nananalo.
Mm.
At ang atin naman pong batas, kapag ka hindi nag-file, hindi po yun kulong o hindi po yun pagkaka-perpetually disqualified to hold public office. <clears throat> Kung hindi, kapag ka daw po hindi nag-file, ay merong administrative fine lamang. Subalit, kapag ka dalawang beses na magkasunod na halalan, hindi nag-file ng SOCE, ay perpetually disqualified na po yung kandidato to hold public office.
Chairman, paki-educate lang huli kami. Ano ho, kapag ka pasok sa campaign period at doon nagbigay yung kontratista sa kanilang politikong sinusuportahan, sino parurusahan dito? Yung kontratista lang o kasama ho yung tumanggap na politiko?
Una, ang title po kasi, Sir Emil, noong Section 95 ng Omnibus Election Code, Prohibited Contribution. At yung letter C noon, pangatlong paragraph ay patungkol sa natural or juridical person, meaning tayo, tao, natural.
Mhm.
Juridical, pwedeng korporasyon, meaning mga opisyal, opo, mga opisyal ng kumpanya na merong kontrata sa pamahalaan, whether service contracts or public works contracts.
Kumpanya. Mm.
Hindi naman sinabi ng batas kung existing o kaya later on pa magkakaroon ng kontrata. Ngayon, yung po yung liability, ibig sabihin yung mismong kumpanya o tao. Kaya lang sa pinakahuli ng seksyon na yan, meron din pong liability yung mismong tumanggap ng contribution. So ang sa amin po muna ngayon, Ma'am Cathy, Sir Emil, doon muna kami sa sino ang mga nagbigay. Pagkatapos later on, tutunguhan namin sino ang mga tumanggap. Kaya kapag kaya yung ginawa na natin yan, nakaparagraph yon o nakatable, ito yung mga nagbigay, ito yung pangalan, ito yung amount na binigay, at ito yung tumanggap.
Nako, napakalinaw, Chairman. O sige, Kati, banat.
Okay, update na lang po kami tungkol sa BARMM elections, Chairman. Ano po ba? Tuloy na tuloy po ba? Anong mangyayari?
Siyempre po sa amin, Ma'am Cathy, Sir Emil, tuloy na tuloy po. Andito po tayo sa Zamboanga City sa kasalukuyan upang makaugnayan natin yung ating mga kababayan sa Basilan at Tawi-Tawi. Noong nakaraang linggo kasi, nasa Cotabato naman tayo para doon sa mga kababayan natin sa Maguindanao at nung nakaraan pa ay sa Lanao naman tayo. Ngayon po, tuloy na tuloy po October 13, kahit pa nga medyo hindi naman po pagkakaunawaan, subalit nagdeklara kasi ang COMELEC na hindi na po namin talaga mahihintay yung panukalang batas. Ano, naging batas na noong isang araw kung saan yung bang 7 upuan na dati-rati ay sa Sulu ay madistribute doon sa mga natitirang probinsya. Eh kami po, dahil kapag ka po yan ay ngayon pa lamang nila aaksyonan, eh naku Ma'am Cathy, Sir Emil, October 20 ang pinaka-conservative namin na computation para po makapaghanda. Eh lampas na po yun sa October 13. Kaya po ang sabi namin, doon na lang po muna kami sa 73 seats, kung kaya nagtuloy po kami sa pag-iimprenta ng balota noong isang araw.
So as is po sa ngayon, ano, pending any decision by the courts.
Yes po, tayo po'y matutuloy sa October 13 at sa mga kababayan natin dyan sa Bangsamoro, tanggalin niyo na po yung agam-agam. As far as the COMELEC is concerned, kayo po'y dadako sa mga presinto sa October 13 upang bumoto.
Chairman, maraming salamat po sa inyo.
Have a blessed weekend. Salamat po sa serbisyo ninyo, sir.
Maraming salamat, Ma'am Cathy, Sir Emil. Mabuhay po kayo. Salamat po.
Ating po nakapanayam, Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.